Meron tayong dumating na parcel. Ito ay <clears throat> tea. Ito try lang natin mag-tea dahil ayoko na ng gaanong mag-coffee. Lemon black tea yung ating in-order. In-order ko to ha, hindi to sponsor. Meron siyang, ay wala siyang zero sugar, calories and fat. Literal na tea. Sobrang mura lang nito, 100 plus. Meron na siyang ilang pieces na ano, meron na siyang 7 pieces na ano. Wow. Hello. Ang galing. Try natin kung ano yung lasa niya. Meron na akong tubig dito na hindi malamig. Ganito yung itsura niya. Lagay sa tubig. Ganyan na yung color ng ating tea. Taste-taste natin kung anong lasa. Ilubog pa natin. <laughs> Ang kulit, no? Grabe, literal talaga siyang ano, oh. Mga ano lang, mga ano kasi tawag doon? Basta yun na yun, mga dry-dry na ano. Taste na natin mga kacharis. Eto na yung ating tea. Sobrang sarap niya. May collagen din pala to mga kacharis. Sarap. Iinom tayo ng tea mga kamamshi ko. Kaya kukuha tayo ng water. Hot water. Lemon black tea yung aking titimplahin ngayon. Lalagay na natin yung ating tea. Yan. Gusto ko kasi mainit. Tapos hahayaan lang natin siya pag hot daw is hayaan natin siya ng 3 minutes. Tapos sa 300 ml na water.
Ganito na yung itsura ng ating tea pag nababad siya ng 3 to 6 minutes. Pero hindi to sakto 300 ml. Ang nakalagay dito is, yung water niya is 300 ml. Kaya naman isasalin ko siya sa aking lagayan. Isasakto ko siya ng 300 ml. Basa kasi hinugasan ko. O, diba? Hindi siya sakto 300 ml. Pero konti na lang. Lagyan ko siya ng kaunting water. Ay, hindi pa rin nagsakto yung tubig. Sakto na siya ng 300 ml. Kaya try na natin. Try na natin yung ating tea. Sarap.